Pre, alam niyo na ba yung bagong kanta? Alam niyo na yung bagong kanta? Five little monkey, humpy dumpy. Mama called the doctor.
Oh shit.
The doctor.
Here we go again.
Sige, pre. Hindi niyo ba alam yan?
Alam, pre.
Yes.
Patugtog mo nga, pre. Ha? Sabi ba, sabi ba? Hindi nakatono yung...
Hindi nakatono yung kalbo. Ay, yung tumagtugtog.
<laughs>
Pinagtitripan mo talaga ako ngayon, pre.
Sinusubok lang yung pre.
Ay!
Nako!
Ba?
Nako! Nako, nasa video ko, pre.
Pinihit!
Tinotono ko lang po.
Nakatono na eh.
Hindi.
Eh, magkano ba?
Lagot ka, pre. Ayun na.
Nasa isang libo yata isang string yan, pre.
Ma mali yung tono mo, pre.
Elixir, elixir papalitan mo dyan.
Palu... Paluwag dapat.
Nako, elixir pa naman yung ano niyan.
Pre. Mataas eh. Mataas hinigpitan mo. Ba eh, ba't napigtas?
Eh, kiss. Hindi ka po kilala?
Ba't, o baka mali pinipihit niya.
Tama.
We.
Palitan ko na lang po.
Palitan, papalitan daw po niya gitara. Eh.
Papalitan niyo na lang.
Palitan mo yung gitara, pre.
Yamaha, yung Yamaha mo. Pre, papalit niya Yamaha mo, pre.
Taylor daw po.
Ipalit mo yung...
Mahamak talaga kayo?
Ikaw, ikaw pumihit niyan eh.
Eh, eh, papalit.
Ano pong brand? Pwede po ba makita?
Pre, malino na yung camera ko. Bago na eh.
Nako, yan na.
Ah.
Pwede po ba makita?
Sawa nga, try nga, try nga, try nga.
Humahanap na ng customer si Jojo ah.
Ikaw, pre, nakakatahimik ka dyan, no? Nakakatahimik yata, pre, ngayon.
Hmm?
Tahimik ata
Di pwede
Bagsak eh.
si pre. Ha?
Bagsak ako, pre.
Anong bagsak?
Bawal lisensya ngayon.
Bagsak?
Black seal yung lisensya ko.
Walang bagsak sa atin, pre.
Ano sa inyo?
I-manifest mo, walang bagsak sa atin, pre.
Ah.
Humpty Dumpty, mama call the doctor and the doctor say, I wanna be a tutu.
Tatlo. Ay, wala to, pre.
Yung ba yun? Di ba yung ano?
Hindi ko masyado yung lyrics.
Di ba yung I wanna be a tutu be na yun?
Mamaya pa yun eh. Pagbilang ko tatlo, nakatago na kayo.
Patatlo, katago na kayo.
Kayo po nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star.
Hey, I wanna be a tutu be.
How, how, the carabao de batute.
Ay.
Asim daw yan.
Tig. Uy, grabe. Ano ba ito, pre?
<laughs> Nag-iiwan talaga.
Kanina pa ah.
Hoy, cheers!
Cheese.
Tama na, tagal ng aftertaste ng asim sa'yo ah.
Hindi kasi toothbrush.
Ito toothbrush ka.
Passive na talaga yung mukha eh.
<laughs> Ano lyrics, pre? Ha? Sabaw mo ang ihi ng kambing.
Sa kanin.
Ano yun? Kumapos ba?
Hindi po namin kilala to. Ma'am! Ma'am, may bag kasi, ma'am! Ma'am, paano yung bag?
Isa pa daw, ma'am. Isa pa daw.
Isa pa daw nakapag kasi siya, ma'am. Wag na.
So, ano mga problema tayo? So, ba't tayo kakain? Saan tayo kain? Saan tayo kain? Init?
Ito.
Siomay?
Tara. Mas madali buhay natin dito. Mas balik na siya.
Naman sa atin yung room na yun.
Eh, malamig pa rin yung solo eh.
Puta na.
Kaysa doon.
Pira holo yan.
Umuwi ka na lang. Pre.
Ano ang ano ang desisyon mo? Mura, pero sakto lang. Kung, kung mahal, masarap.
Tapos ayaw mong lumayo, di ba? Ang lapit dito.
Tara na dito.
Oh.
Oh.
Basta kasan kayo, G?
Tara siya, may rice.
Di ba ayaw niya lumayo?
Tara, mega.
Okay siya, may rice.
Tara siya, may rice. Diyan pa yun.
Maiba tayo.
Jack and Poy, oh.
Ay, ba, ay, kung sino yung may iba, siya magdidesisyon.
Okay, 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 okay.
Halimbawa, dalawa silang itim, gano'n.
Yeah. Ah, yung minority.
Okay, okay, okay.
Oo.
Yun yung magdidesisyon.
Oo.
Okay.
Minority yung magdidesisyon na.
Bye tayo.
Oo. May iba, taya.
Bye-bye.
O, ikaw, ikaw.
Ay! <laughs> So may rice!
<laughs>
So may rice. Tara na! Wala nang kaagad.
Sampu trenta?
Ha?
thirty, apat na siomay na yun.
Ah, kala ko sampu trenta.
Napaka ano naman nun?
Pre, pre, pre.
Uy! <laughs> Yung may niyayabang ko, tapos biglang ninakawan eh. No?
Mabaon na.
Video natin yung pagbabayad mo.
Wala pa na ako dalang tubig.
Asay gulaman.
So, andito kami sa Siomai Rice. Pakita mo yung ano, brand ng Siomai. Pakita mo yung brand ng Siomai. Republika ng Siomai.
Ayan po, si Ivan.
Masarap na, masarap, masarap na gulaman.
Nagbabayad na po siya. Kape nga dyan.
Masarap yung chili oil ah.
<laughs> Natapon. <laughs> Mamaya ka na kasi kumanta. Uy, so, gutom na to. Pre, bakit ka pa may ano sa bibig? May gatas ka pa sa bibig. Pauna pa yung chili oil ah.
Palong-palo eh.
Ano po sir, cameraman, ano po masasabi niyo sa ano?
Good, good.
Goods. Wala man lang ka ano sa'yo ah. Di mo nilagyan ng toyo or ano.
Kaya nga eh. Meron. Ayun no.
Ah. Ano yan pre?
Pre, mayaman na ako, pre.
Ano yan pre?
Mayaman na ako.
Ay putang ina, may fifteen thousand pre.
Oo, pre.
Congrats. Pwede na tayo mag-skin ng M L.
Oo, pre.
Congrats pre. Claim mo na, claim mo na.
Uh, claim na agad, pre.
Claim mo.
Ano yung baka lagyan yung
Ah!
Tapos pag nagbigay kayo ng, ng uh, ventilation, tumataas naman yung chest wall. So habang nagbibigay kayo ng compression, yung tiyan niya, yung umaangat. Then pag nagbigay kayo ng ventilation, yung sa chest wall naman, umaangat siya.
Napahawak sa tiyan si Joshua.
Okay? Sige, start na kayo.
So,
Patay ka kay Joshua.
Yeah. So, pag nag-press kayo ng sa ambu bag, wait nyo na medyo, mag, di ba, kusa kasi yan aangat, tapos bago kayo mag-press agad. Kasi habang pag nakaganyan pa, tapos nag-press kayo, mag-hyper uh, ventilate kayo sa patient.
Tama pre.
Wala.
Wait.
Tama na, tama na.
Tama.
Game na, game. Walang babaan ng bintana, pre. Less driving lesson one oh one. Huwag na tapakan yung clutch.
Gas yan!
Hindi, clutch, pre.
Gas yan! Wait ka nga dyan! Shoot!
Salamin, salamin.
Yung, hindi, yung ano lang.
Side mirror.
<laughs>
Isa pa pre.
Pambihira na yan! Okay na yan.
Dapat kita yung mukha, dapat kita yung driver.
At kita yung driver. <laughs>
Dapat kita yung driver.
Sasamahan nyo naman sa akin.
Ano, may busina pala to, ano?
Sama ba?
Sabay, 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 sabay.
Tigilan niyo ako.
Ang git ng busina eh, isa pa nga.
Eh, pati nga pala patinig.
Para, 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 para. Mamaya, mamaya. Sikat.
Nagutom ako.
nine forty-five.
Meron akong baon na pansit.
Tangin ng pansit yan. Dali mo na lang sa ospital yan.
Kahapon. Oo nga,
Pampahaba ng buhay.
ibigay ko kaya doon ano.
Hindi, di mo ba alam yun?
<laughs> Ting
Toxic sila kapag ano, binigyan mo pansit.
tingin niya.
Okay lang yan, pre.
Oo.
Ay, gaya ko kayo ah.
Nako.
Nag-ilaw.
May binugbog ako.
Ay!
Huwag ka nga umuupo dyan!
Car wash ni Kuya! Sabi mo, Kuya!
Edgar, huwag ka nga umuupo dyan sa ano.
Ah!
Ako, hindi na tayo aahon dito, pre.
Akong tayo dyan. <laughs>
Ay, my God!
Eh, gumilid. Eh, gumilid. <laughs> Eh, biglang gumilid si Joshua.
Tatanggalan ko ng busina to, hayop kayo.
Paano ka lang bumusina? Kunyari, pag ano?
Oo. Oh. Ayan, tulad yan, dapat binubusinahan mo yan. Ayun, di ba? Bumusina din siya.
Wait. Basic pre, sino?
Pre, kamukha mo yun. Kamukha mo yun. Hindi to, hindi to nagpa... Kaya.
Naka-disable.
Yun.
Ayun. Bakit ganun? Minsan gumagana, minsan hindi.
Hindi pre. Meron kasi ano, uh, handprint.
Favoritism yan, pre. <laughs> Ayaw talaga.
Ayaw talaga.
Ayaw tayo. Kailangan siguro madende.
Suntukin mo, suntukin mo.
Ano si binubusina? Lilimon yan. <laughs> Ano problema mo? Kaya ganun yan, pre. So, matry.
Ayoko. <laughs> Tapos ikaw yung sasagot mo. Ay, nako.
Siyempre.
Sasabihin mo.
Tabi! Ito mainit!
Yung problema ng binasina, ano, sin sinigawan mo pa ng tabi yan. Ano naman tayo?
Pwede ah, tabi!
Ha?
Ano gagawin? Ano gagawin?
Uy, uy, uy!
Ay.
Sisigawin ko, pre.
Umayos ka.
Tabi ka ako. Pre, yung ano mo?
Bite center na.
Huwag mo anuhin, nag-ano ako eh, paparada ako eh.
Ano ba yun?
Okay.
Kapangit mo naman kabanding sa parking, pre.
Siyempre, pengin face mask kapag ganun.
Siyempre, penge.
Pengi, pre.
Penge. Ay, ba't may ano dyan?
At may ano dito ah? Ba't ganun? Ami, ami Zonrox.
Ba't may panty? Ba't may panty, pre?
Na ako? May nakita nga ako dyan, may napkin eh.
Ano ako?
Tayo dyan.
Ang tapang niyo magsipasok ng mga naka all white dyan. Baka, baka mamaya eh bigla tayong papuntahin ng I C U.
Code blue, code blue. Tayo na.
Code blue, code blue, code blue.
Tatakbo tayo dyan.
Palabas.
Palabas. <laughs>
<laughs> Ina niyo, bahala kayo dyan. Bounce na kami.
Hindi, di ba? Pupunta tayo dun sa ano? Saan ba tayo pupunta dyan?
Sa loob mismo?
Laboratory.
Sa lab. Tabi, nagmamadali ka. <laughs> Tabi oh!
Pre, bukas may pintuan ni Edgar.
Ilalak ba? Oo.
May malamang.
Bakit? May bayad nga lang. Ay, pre, pre, nga na dyan. Ito, ito ko lang. Ay, ano, sama kaya tayo pa sa may ambulansya na alis, ano? <laughs> Bus terminal lang.
Hindi, mag-ano ka lang. Ay, magdala ka lang ng sarili mo oxygen tank.
Magabang tayo.
<laughs>
Pre, magabang tayo ambulansya nga alis. Makikis, makikisakay tayo doon. Good sam lang po.
Ang init.
Lalagay natin sa ano, pick up ni Joshua.
<laughs> Sayang, nakatingin eh. Maghanap ng bagay dyan sa likod. Ay, mais, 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 mais.
Pre, kalaso. Kalaso. Ah. <laughs> Pre, pre, pre.
Ano ba yun?
Pinupunasan ng pawis eh, no?
Bro.
Wala talaga, pre. <laughs> Ayaw talaga.
Masyado yung ina-up yung pick up ko ah.
Isa pa. Pag hindi, pag hindi, ano, pag hindi aware si Joshua. Hindi matatapos tong video na to hanggat di nakabusina si...
Ayaw kasi. Isa lang, isa lang, isa lang, try lang, pre.
Ayoko.
Try lang. Hindi, sa pindot.
Tumigil ka.
Wala talaga. <laughs> Ayaw talaga, pre.
Ayaw sa'yo, pre.
G G, hindi natin mapaprank si Joshua. Eh, gaganon-ganon na lang natin mamaya. <laughs> Pala magagalaw yung busina, ha?
Uy, putang ina, ba't ba't?
Uy, legendary cellphone! Legendary phone!
Saan ka na? Dito na ako sa, sa dito na ako sa Sete Hall. <laughs> Iba kayong sinasabihan na ano? Lagi ba sinasabihan ng relatives nila na, ay, ito nurse to eh.
Stable. Peace ano?
Kahit rescue naman tayo.
Oo, oh, lagi nagtatanong sa akin.
Okay.
Doktor ka ba, eka?
Kaya nga. Ito nurse naman to eh.
Pia.
Anong nurse?
Buti nga sa'yo, tanong gano'n eh. Kailan ka lalayas na?
Busina mo din! Busina mo din!
Mga ganyan yung binubusinahan.
Yan. Tabi! Sabi mo sa jeep. Sa jeep.
Tapi oh!
Uy, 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 nagalit na pre.
Ah, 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 ah.
Ay, sigaw, sigaw, sigaw!
Uy!
Tumapit na!
Napapahawak ako sa inyo. Ay, na ayaw mo.
Ayaw na sa Ayaw na sa akin.
Hindi, gumagana sa akin.
Nagre-recharge kasi yan pre, may ano yan. <laughs> May cooldown. <laughs>
Yung isang businang gano'n isang oras magre-recharge yan.
Oh. Ano ba yung busina mo? Ba't parang ano, parang dihangin.
Mahangin eh, no? Air bumper.
Air horn, pre.
Parang dihangin yung bumper.
Air bumper tuloy.
Air horn yan, pre. Air horn.
Kung may Air Jordan, may air horn.
Jill.
Ah.
Ah. Eh, ba't binabangga mo yung truck? <laughs> Diyan, pre. Nabubuksan yan eh. Kuya ka mo! <laughs> Karos ni kuya. Ah!
Ah.
Ah! Ah, gawin mo, gawin mo.
Ah.
Kuya yo, kuya yo. Pero tingin mo ba yung patay pag nalaglag tayo dito?
Sumusubukan.
Sinusubukan mo ako!
Oh.
Sinusubukan mo ako!
<laughs> Ginagalaw yung manibel eh. Gago ka ha.
Ay, pre, pre, ayan na, ayan na.
Wala yan.
Ala!
Ala pre. Yeah! <laughs> Gago.
Kami, ano sagot sa pwede, number one. Kuya! Yung mga naka-tricycle tayo, di natin magagawa yan.
Ang bagal natin.
Di tayo makakatakbo.
Mas mabilis matakbo mo kaysa tricycle.
Oo!
Oh.
Hindi pre, mabigat kasi. Mabigat kasi yung nasa...
Trash talk To.
Mabigat kasi yung nasa loob, pre.
Hindi, trash talk yan.
Ang bagal daw ng tricycle, no? Ah, bulok-bulok daw tricycle mo.
Ah, tanga sa'yo yun.
Ah!
Out ka na! <laughs> International tricycle, tapos puta tinanggal sa thesis.
Re- Reason bakit inalis po kasi yung tricycle bulok daw.
Yes, yes. Ah!
Ayun!
Uy, gago ka.
Ayun! Pwede na, pwede nang ano.
Tumunog. Ayan, huminto, huminto, pre.
Another...
Nako, huminto.
Oh, nako!
Na!
Nako! Ba't mo binubusinan? Naka!
Hanap.
Pre, na-check na na may bucket list mo, mapagbusina sa'yo.
Kaya ano naman natin, bigla natin i-reverse.
Uy.
<laughs>
Huwag yan.
Hindi, pare, pre, pare, pag ano, pag automatic sasakyan, <laughs> ganyan gawin mo.
Sumasagutin ba na gano'n pag hindi nakatapak sa pre? Marami na naman, pre.
Hold down pa.
Hold down pa, pre. <laughs>
Bigat mo ah.
Ala, ay, dito pa talaga sa may ano, tama, parking dito.
Oo, talo. Ay, binusinahan ka, pre! Binusinahan ka! Ay, hindi ako pumapayag ng ginaganon, no?
Ewan ko sa inyo.
Walang, ano yung gagawin?
Pinored na yan.
Paparking ka ba dito?
Oo, oh, dito muna ako. Diyan muna ako.
Pre, legit kasya nga doon. Ayun, oh.
Ayun oh.
Huwag ka mag-alala, lilipat ko para sa'yo. Ah.
Gusto niyo mawala ng aircon?
Ah.
<laughs> Mais kayo ah.
Sige, pre.
Di tanggal naman yata yung susi niyan eh.
Oh.
Ha?
<laughs>
Eh, tinago. Tinago yung susi.
Lilipat ako.
Gago. Okay, pindot mo mo hanggang ano, hanggang ano.
Ayaw? Ayaw talaga.
Ayaw na itong puta rin sila.
Wala may todo sa gilid.
Ala talaga. Ala talaga, pre. Ayaw.
Pati na ba yun? Hindi kasi kailangan slowly, pre.
Ala talaga.
Ala, ayaw din.
Gusto kong makabusina niya, no? Sige, oh.
Sa kanya na to, sa kanya na to.
Challenge siya, no?
Sa kanya na to.
Ah. Uh, ayun eh. Ala, ikaw Edgar, ikaw naman Edgar, ikaw Edgar. Ala, putang ina. Ayun, gago! <laughs> Sa'yo talaga.
Nakatingin sa atin si Kuya eh.
Problema na ito. <laughs> Ano ito, mali na yung pagpaparke, siya pabubusina. <laughs> Sabi niya.
Wala sa akin ganyan, pre. Naka-video, pre.
Dapat walang ano, walang babae na ano. Uy!
Wala, wala.
Sa'yo pre, sa'yo pre, sa'yo pre, sa'yo pre. Eh, nas, i-refresh mo kasi, i-refresh mo.
Hindi. Ah, gym pre.
Sige.
Mga nag-workout yung mga ka- friends ko eh.
Flashlight.
Flashlight yan eh.
Nawala na yung mga nakabra kanina.
Uy, aso pala to.
Pusa?
Aso ang puta.
Uy.
Uy.
Heart mo naman, pusa yan eh.
Uy.
Yan.
Na
Yan na ako.
Yan. Ah.
Dapat ibalik mo, ibalik. Oo.
Uy.
Oh, Ba't may live streamer na nakabra dyan?
Uy, streamer yan, pre.
Kyle. Kamusta na ba yung laban niyo?
Sir, seryoso, pre, seryoso.
Seryoso.
Wala na akong kabayo, no?
Aso pre, aso.
Aso yun, pre.
Yung pasyente niya, kalbo.
Huwag matakot.
Can you hold this customer?
No,
Basa yung tenga mo.
Hindi na siya sterile.
Away po yun.
E C G, pre. Right atrium.
Ikita mo yung tiyan ko, pre. Kakahiya, pre.
Itong sa ibang patong. Sorry, pre. Ano tong L L?
Sa lower.
Lower atrium. Dito, dito. Right Eh, ito yun eh.
Dito.
Left eh.
Dito yan eh.
Right yan.
Left to, oh, dito.
Directions lang. Ano
Dito, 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 dito.
Ito yun eh.
Yan.
Okay na kayo.
Yo.
May brain tumor ka, may brain tumor. Ay, kunwari may lung cancer ka.
Okay na po.
Okay, stage. Stage May four B ba?
Tapat mo naman sa akin. Pre, tapat mo naman sa akin.
Abnormal.
Ma'am, naglalaraan na ako, ma'am.
Yan. Yan o. Tama ba? Dito mo sa gitna, sa gitna, pre. Sa gitna mo na.
Ate Jack, paki-hatak.
Alam, ma ma-oily si Joshua eh.
Habaan mo kasi. Kaya man yaman natin sa plaster.
Oh, ay, <laughs> mahaba gusto mo. Ex yung nipples mo.
Ang chaos pala natin pag sama-sama tayo.
Pre, di na nakikita yung utong mo, pre. Lagyan natin X yung utong mo. Yan.
Gago ka.
Wait lang,
Ma'am, naglalaraan na lang ako, ma'am.
Mabilis ang picture tayo, bilis! One, two.
How about the car about the battle? Meow. Hindi ko na, hindi ko na pagkaan.
Lalabas siya. Hey! Ang bira.
Ay, pero...